RMN Live Report.
Dumako naman tayo sa Ilocos Sur pa rin. Sa lalawigan po ng Ilocos Sur, nakahanda na sa anumang epekto ng Typhoon Uwan. Detalye po ng balitang yan mula kay Idol Mike Layante ng iFM Vigan.
RMN Live Report.
Nakahanda na ang lalawigan ng Ilocos Sur sa anumang epekto ng Typhoon Uwan sa probinsya, lalong-lalo na ang mga munisipalidad na malapit sa katubigan at mga landslide-prone area. Sa isinagawang press conference ni Ilocos Sur Governor Jeremias Jerry Singson, ipinaalam ng nasabing opisyal na nakahanda na ang lahat ng assets ng probinsya pati na rin ang mga iba't ibang ahensya.
Nakahanda na po tayo lahat itong parating na Super Typhoon Uwan. At ang kwan na lang, kailangan na lang natin ay ang ating pakikipag-usap sa ating mga constituents. Kasi ang ating minamahal na kababayan ay meron din responsibilidad.
Dagdag pa ng gobernador na nasabihan na rin ang mga local government units na maging alerto sa posibleng epekto ng Typhoon Uwan at paalala ng gobernador sa mga residente na huwag maging pasaway sa panahon ng kalamidad. Kasama mo dito sa iFM Vigan, Idol Mike Layante, Tatak RMN.